Magandang hapon sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, pag-uusapan natin yon ang naging pahayag ni REHNZ ABANDO at ni Jordan Clarkson regarding sa pangbubu ng uh, mga fans kay Chot Reyes at sa Gilas Pilipinas matapos silang matalo sa Italy kahapon at mas three zero, uh, zero three sa group stage ng World Cup. So ayon dito kay uh, REHNZ ABANDO mga bay, ano, ang sabi niya, Uh, tao lang din tayo, nagkakamali. Hindi ito yung right time para sisihin kung sino man. Pinaglalaban niyo yung bansa natin, pinaglalaban namin, so dapat sinusuportahan niyo pa rin siya kasi yun, ayun nga, nagkakamali rin talaga ang lahat. Okay, so uh, in fairness naman dito kay REHNZ ABANDO, hindi naman siya nag, uh, nagtampo uh, dahil nga hindi siya masyadong nagamit. Uh, obviously, uh, sa third game lang kontra sa Italy siya nagkaroon ng Uh, magandang minuto, pero hindi sumama yung loob niya kahit na uh, nung nakat din siya dati sa Gilas, eh hindi daw sumama yung loob niya sa uh, kay Chot Reyes. So pinagtanggol niya pa itong si Coach, uh, Coach Chot Reyes at ang buong Gilas Pilipinas sa mga fans na uh, nang bubu sa kanila. So humble din talaga itong si uh, REHNZ ABANDO mga bay. At alam naman natin na talagang si REHNZ yung uh, crowd favorite sa line-up ng Gilas Pilipinas, and maganda din yung pinakita niya, especially kahapon kontra sa Italy. Samantalang ayon naman dito kay uh, Jordan Clarkson mga bay, ano, ang sabi niya, it's a little weird, especially us hosting being the home country. Uh, just out of the ordinary, honestly. So parang uh, nagiging uh, nabubuksan na yung isip ni Clarkson mga bay, ano, uh, kung bakit nga ba uh, binubu tayo ng mga uh, fans natin dito sa uh, Gilas Pilipinas, especially dahil dito kay Coach Chot Reyes. Taliwas doon sa mga nakaraan niyang pahayag regarding kay Chot Reyes na pinagtatanggol niya dito, hindi naman siya totally uh, inatake talaga si Coach Chot Reyes. Talagang uh, uh, nagpasaring lang siya, uh, o sabihin natin ganyan na uh, pinaringgan niya lang uh, yung dahilan kung bakit tayo binubu. Uh, bakit natin binubuo si uh, Chot Reyes at ang Gilas Pilipinas, pati din si Jordan Clarkson mga bay. And ang masama nito, posibleng ito na yung last na maglalaro ang isang Jordan Clarkson sa Gilas Pilipinas. Kasi uh, sa tingin ko, after this uh, World Cup, kukuha tayo ng ibang naturalized player. Marami nagsasabi na si J B mas better kay uh, J C. Uh, pero I think mas maganda sa akin na malaking import na may uh, tira sa labas at agile na kayang dumepensa Katulad ng isang uh, Andray Blatche. Mas fit kasi para sa akin yung ganong naturalized player kesa sa isang J B or J C na I S O type of player. Eh, hindi siya ganon ka-fit para sa isang national team mga bay, ano? Especially sa Gilas. Okay, so I think oras na para humanap tayo ng ibang naturalized player at mag-move on tayo dito kay Jordan Clarkson. So yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.